Sa mundo ng battle rap, ang Isabuhay Tournament ay naging isang plataporma ng mga pinakamagagaling at pinakanakakahangang laban sa kasaysayan ng FlipTop. Ngayon, tignan natin ang Top 11 Isabuhay Champion na most viewed. Number 11, J Black, 10,250,502 views. Sa 2020 Isabuhay Tournament, opisyal na naging isa sa mga nangungunang MC si J Black. Marami ang nagduda sa kanya nang ilabas ang lineup, ngunit nang magsimula ang kompetisyon, pinatunayan niyang mali ang lahat ng nagmaliit sa kanya. Hinarap niya si Goryong Tala sa finals at nagwagi bilang kampeon matapos ang isang dikit at palitan ng mga mabibigat na linya. Ipinakita ni J Black ang kanyang husay bilang isang underrated na MC.
Landing parang uprising na nasa airport. Ano sir, pang finals na ba? Yeah, right, pero mas nai-excite pa kung makalaban ng mananalo kay Lhipkram at kay M. Zhayt. Pagkasapak, makikita mo liwanag na parang ring light. Galing gubat na parang bandido. Didikit tong bakal sa ulo na parang magnito. Babahagi ang buntot mo sa alpha ang nandito. Kaya kung gusto nyong makakita ng hayop sa screen, Nat Geo!
Number 10, GL, 22,799,086 views. Bukod sa kanyang malawak na bokabularyo, mabilis siyang nakilala dahil sa kanyang matatalino at maayos na ginawang anggulo, tulad ng naging makapangyarihang Train of Thought schemes. Noong 2024, sumali siya sa Isabuhay Tournament at nagbigay ng mga game-changing na performance na madali siyang nakapasok sa finals kung saan hinarap niya si Vitrom. Matapos ang isang napakadikit na laban, itinanghal si GL bilang kampeon.
In-improve mo lang sarili mo, ako battle rap scene! Bigger picture maging profile pic. Tingin mo legendary, eh sa tunay na istorya sila'y secondary. Diba? Yung finals mo, quiz lang sa akin. Kaya balakid ano? Ito na ang laro. Pinalakas ang anyo. At panoorin mo kung kunin yung dapat para sa'yo.
Number 9, Invictus, 23 million views, 511,349 views. Si Invictus ay isa sa mga MC na nagwakas sa Bastagapo Bano na sumpa. Sumali siya sa 2015 Process of Illumination sa Central Luzon at kahit hindi siya naging kampeyon, ang kanyang mabigat na performance ang nagdala sa kanya sa roster ng liga. Bukod sa kanyang agresibong delivery, kilala rin si Invictus sa kanyang komplikado na wordplay at brutal na linya. Lagi siyang nasa pinakamataas na porma sa bawat laban, at patunay dito ang kanyang pagsali sa 2023 Isabuhay Tournament. Hinarap niya si Husky sa finals at matagumpay na napanalunan ang kampeonato ng dominante.
Flip up game!
Pagkat matagal ka nang lipas na parang nag-fasting. Ang kaso kahit na tumulong ka pa, tayo ka sigurado! Madalas man kong magbaon ng gantong banatan ng tanong ay kaya mo kaya akong sabayan. Para yung bara kong huli maging pabaon lang sa'yo. May sasambitin lang akong lihim nang walang nagtatanong. Dati sa daming mga MC nakulong at nabaon. Tanging si Arik lang tahimik na tumulong kaya ngayon nais aminin Sir Anygma, ikaw yung tunay na kampiyon.
Number 8, Sixth Threat, 35,684,856 views. Agad na naakit ang FlipTop fans sa kanyang komplikadong multisyllabic rhymes, pati na rin sa kombinasyon ng jokes at technical na linya. Bagamat natalo siya sa unang round ng 2017 Isabuhay, nagawa niyang makabawi sa 2019 edisyon ng torneo. Bukod sa kanyang nadagdagang kumpiyansa, kitang-kita rin ang malaking pag-improve ng kanyang pen game. Hinarap niya si Apex sa finals at naging unang MC mula Mindanao na nanalo ng kampeonato.
Was question mark ko rin ay simbolo, pero ito'y karit ni kamatayan! Sa WWW ako yung tutuldok sa kasunod! Minor, di na ako titiklop sa patalim, nilagpasan ko yung Gregor! Sa 44 na magtapos sa 45! Suspendido APEC Summit, ngayong seryoso ang banta! Tara sabay nating tingnan na paglubog ng haring araw. Ngayong inabutan ka na ng sais. Kaya,
Number 7, Pistolero, 61,008,712 views. Ang Pistolero ng Tondo ay nanalo sa puso ng mga FlipTop fans sa pamamagitan ng kanyang mabigat na bars at superhuman freestyle skills. Kahit gaano kalakas ang linya mo, babalik siya ng sunod-sunod na rebuttals. Ang kanyang mga laban kay Shehyee sa Second Sight 3 at sa finals ng 2018 Isabuhay Tournament ay itinuturing na mga classic. Sa Ahon 13, opisyal na siyang naging top-tier MC nang wakas niyang makuha ang Isabuhay Championship.
Pepe Smith, kamusta? Tumataba kaya ata. Mahal mo! Mahal mo! Ulo lang pangit nyo kiligin, putang ina nyo. Pagpawis na pawis ka, Lax, mukha kang mabango. Ikaw ang tunay na definisyon ng salitang baby cakes. Ann B. Mateo, baka plan B, masebo. Ako na magki-clear ng konsensya mo, Lax, wala kang kasalanan. Ann Mateo, tingnan mo yung tsura mo, leche ka. Undertaker, pwede pa.
Number 6. Moth, 68,792,782 views. Noong 2017, sumali si Moth sa Isabuhay Tournament at sa huli ay naging kampeon. Ang laban niya kay Surgenio ay tiyak na isang klasiko, ngunit ang laban niya kay Apex ang pinakanagmarka sa kasaysayan ng career niya.
Kasi nagdala ka nga ng Milo, pati Samyang, pero di paluto. Ang tanong, nasan doon yung pakulo? Magamit ng props na nasa sachet para lang masabing nasa pack. Pagkasapak, sa yung teardrop, parang nabuta tayong floater. Kaya nga saktong tulad ng Shohoku, di ka rin magkakampyon. Oo, tinalo mo si Batas, pero naki-anagram ka lang din fittingly. Nakigaya ka lang sa pinaingay kung palabas, magaling ka lang sa mimicry. Habang ako yung baguhan na mas, tumalo ng malalakas, Isabuhay killing spree. Kaya ako ang tunay na Benjie Paras, Rookie of the Year plus MVP.
Number 5. Batas, 80,275,585 views. Si Batas ay isa sa mga unang MC na tumapak sa FlipTop stage, at ang kanyang hardcore na estilo ang nagdala sa kanya upang maging dalawang beses na Isabuhay champion. Kapag humarap ka sa kanya, asahan mo na puno ng masasakit na salita mula umpisa hanggang huling round. Ang kanyang mga mabagsik na linya ay binibitawan niya gamit ang agresibong flow at delivery na tiyak magiiwan ng impresyon sa mga manonood. Marami na siyang klasikong laban, ngunit ang laban niya kay Delo ang pinakatanyag. Sa laban na iyon, kinilala siya bilang opisyal na bad guy ng liga.
Alam mo yan! Atake mo, panggera nga. Puro banat ng World War. Habang ako, supernova, bogsa ako na star. Out of this world, the flow, para bang dagat ako sa Mars. 100K every year, ito ay isinuwapang. Hanggang bayaran na ako para hindi lumaban. Back to back to champion! Mastered sagad ng art form! Buhay ang beef sa Jollibee! Ako ang champ na hardcore! Di ko na nga siya binatel! Binigyan ko lang ng crash course! Lalagpas ko lang sa sayad, so I'm now beyond insane! Ako ang Diyos and life is good because God is great! Two-time champ ako Thesaurus! All immaculate, wala na finals, finals! Ngayon pa lang akin na yung 100K! Ngayon, sino pikon? Sinong balas? Kita naman sa itsura ng mukha mo! Paano ka pa mag-aangas? Dito mismo ikaw ay burado! Di tayo mag-aantas. Ako Panginoon kay Salang Romano. At tanda mo, ako ang batas!
Number 4. M Zhayt. 90,480,487 views. Ang 2020 Isabuhay Tournament ay nagpatibay sa legacy ni M Zhayt bilang isa sa mga pinakamahusay sa liga. Inabot niya ang kanyang A-game hanggang sa epic final round laban kay Lhipkram at sa huli ay nakuha ang korona. Sa kasalukuyan, si M Zhayt ang tanging MC na nanalo sa tatlong turna, Process of Illumination, 2x2 at Isabuhay Championships.
Hanggang matanggalan ng ulo tapos ibabaon, ganito pag finishing na! Ito't simentado kaya itong lagari nyo, bungi! Ako Doctor Strange, sa kada round puno ng possibilities. Walang tsansang makatakbo kahit mag-file ng COC. I'm just chilling sa stage. Kala mo SBC pero tanaw mo na yung aura parang BGC. Kaya may... Ikaw nga tong di pinangatawanan yung branding, wala pang 100 yung viewers, nagsalita ka na. Parang doble kara na tinosko yung umiikot, ulo na lang, ano? Oo, no 2020, gumaling, saludo bro, nakawala ka sa mid-tier. Kaso 2021 na bayaw, taong ko to. Tapos na ang leap year.
Number 3. Aklas. 100,278,459 views. Maaring may nagsasabi na hindi talaga siya nagra-rhyme sa kanyang mga laban, ngunit kung makikinig ka ng mabuti, mapapansin mong may kakaibang estilo siya sa pagsusulat. Walang duda, isa siya sa mga kakaunting MC sa FlipTop na nakapagmaster ng left field style. Noong 2013, sumali siya sa unang Isabuhay Tournament at nagbigay ng malaking sorpresa ng talunin ng crowd favorite na si Balakid upang maging kampeon.
Wala nang intro-intro! Puto! Si Balakid, balangkid lang to! Sibog lang sa akin to! Kahit delikado pa to, madali lang tong ubusin! Parang sigarilyo! O ano, kaya pa? Baka napasubo-subo-subo-subo ka lang. Kaya ikaw, galingan mo! Di ba lahat sa akin, tawagin niyo akong FlipTop Bulldozer! Hindi mapipigilan! Gigibain pati si FlipTop Observer! Uwi! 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 Tapusin! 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 Tapusin na yan!
Number 2.
Shehyee, 198,490,683 views. Maaaring mas marami siyang talo kaysa panalo. Ngunit ang kanyang 2012 2x2 Championship kasama si Smaglaz at ang panalo laban sa paborito ng mga tagahanga na si Loonie sa Ahon 6 ay sapat upang muling buhayin ang kanyang karera sa battle rap. Noong 2018, tuluyan niyang pinatahimik ang kanyang mga kritiko nang maging Isabuhay champion siya.
Naman akong pera sa pagtapa ko ng tae! Kasi nakasandal mga linya sa wall ng iba. Hoy! Nande itsumo tori nano? Nande! Nani? Ang sabi ko kay Arik, ang gusto ko beef. Pero bakit nakahain chicken palagi? Na-curious tuloy ako. Idol, sa battle rap kaya, kaya mo kayang sumabay sa akin? Talent na nagwo-work hard ang kailangan kung nais mong maging pinaka. Parehong malaki mata, pero magkaiba ng gusto. YouTube pa lang alam nyo nang mas malaki ang views ko. Ngayon ibabahagi ko sa inyo yung katas ng aking pagbangon. Sagot ko na po, pamasahe niyo pa uwi kasi sinamahan niyo akong humamon. At PS, kahit mas magaling ako sa lahat, performance, delivery, overall creativity ng line, si Fukuda iboto nyo kasi magaling siyang sumunod sa ta.
At ngayon ang number 1. Number 1, Loonie, 213,949,885 views. Si Loonie ay unang nag-debut sa FlipTop noong unang Second Sight event at agad niyang napatunayan na isa siya sa mga top tier na MC. May ilang rappers na nagtangkang gayahin ang kanyang signature multisyllabic rhymes, ngunit siya pa rin ang pinakamahusay na gumagawa nito. Ang kanyang kahangahangang kakayahan at karisma ang dahilan kung bakit siya ang may pinakamaraming views sa buong mundo. Kaya rin niyang gumawa ng mga matatalinong anggulo na makikita sa laban niya kay Tipsy D sa Vuelta Balentong 3. Formal niyang pinatibay ang kanyang legasiya bilang isa sa mga pinakamagagaling ng maging Isabuhay champion siya noong 2016.
Kaso lang, hindi yata ito yung ilong na inaasahan kong makaharap. Sa sobrang laki ng ilong, kaya niyang mangulangot habang naka-west side. Hindi ka mesaya porkit ginagawa mong tubig yung alak. Ang cute-cute ng boss natin. Hugis pa lang ng ilong, kala mo hood ng Volkswagen. Ang agwat namin dalawa ay singlayo ng Andromeda. Ako'y halimaw sa entablado, parang Phantom of the Opera. Kapag tinunaw ko yung taba mo, pwede ng pang full tank ng eroplano. Hindi tayo magkatipo, baka nahihilo ka bro. Tandaan mo hanggang bars ka lang, iho. Pang-Coliseum na to!
At kung sumbatan lang din ang mga naitulong kay Enigma, mga case lang ng birang binuhat mo sa akin buong liga.
Ito ang top 11 ng lahat ng Isabuhay champion simula noong 2013 hanggang 2024 sa kasaysayan ng Isabuhay Tournament. Sino pa ang gusto nyong makita sa susunod na top list? I-comment nyo na yan! At kung nagustuhan mo ito, pa-like naman at pa-subscribe para updated ka sa susunod na upload natin. See you sa susunod na video.